Ayan po, kung ito pong si President Duterte ay galit na galit sa droga. Aba, ito naman po si Marcos, mahal na mahal niya ang droga. Oh, katunayan. Sikat na sikat na tayo sa buong mundo. Kaya panis yung mga pinaggagawa ni President Duterte. Dahil noon, yung ginawa ni President Duterte, at talagang hinangaan ng buong mundo. Ay ngayon, pinagtatawanan na tayo ng buong mundo. <laughs> Grabe ka, Marcos, ha? Sama yan. Anyway, by the way po ay yun pong balita natin na yung nawala ng malay si President Duterte, ayon po doon sa mga nakapagsaliksik ay hindi raw po totoo yun. Anyway, atin naman pong ibinalita yon yung post ni Manong Jason Sa. At yun din po yung kanyang pagkakaalam. So, pinabulanan po ni Kaufman yan, yung attorney ni President Duterte. Pero hindi po talaga natin alam kung ano po talaga nangyayari dahil pilit nilang itinatago yan. Dati nga itinago nila eh. So, hindi po natin alam kung gaano katotoo yun. So, mabalik na po tayo dito sa at talagang buong mundo na po ay pinagtatawanan tayo. Dito sa mga pinaggagawa ni Marcos na ito. Ay, mahal na mahal niya ang droga. Anyway, ito na po at wag na tayong mapunta sa kwan. Baka sabihin ninyo, nag-iimbento lang ako. Ayan, oh. Ha?
Muling naibalita ang malaking rallying ito sa iba't ibang panig ng mundo. Pero this time, sa pangalawang araw, ang laman na ng headline ayon ng speech ni Senador Imee Marcos.
Oh, ayan.
Ganon. Pinick up po ng international news platforms at in-report ang mga nabanggit ng senadora sa naturang rally. Ayan, no? Sa Al Jazeera. Ayan, no? Philippine President Marcos rejects sister accusation of chronic drug use.
Nako.
Pero ito ay kinuha na yung sagot ng Malacanang, Jen, ha?
Aha.
Sa iba pang balita, Daily Journal, ayan, no? Reject din. Oh. Mga reaksyon eh, na?
Itong Daily Journal, anong bansa ito?
Galing Associated Press eh.
Ah, sa abroad ito, oo.
Siguro na ano yan, no?
Oo.
Na <clears throat> Philippine President under pressure after sister makes bombshell drug abuse claims.
Oo.
Ayan, no? Independent. Yan eh sa Southeast Asia. Oo, tama. Samantala, Khaleej Times. Saan ba yung Khaleej Times, ha? Philippine President Marcos accused of drug use by sister Senator Imee.
So talagang kumuha ng atensyon sa buong mundo, no?
Oo, ano pa?
Oo.
Ayan o, sa Reuters, Philippines Marcos rejects strange sister's claim of drug use.
Reuters. Oo.
So, sagot na ito nung Malacanang.
Mm.
Marcos family feud, Philippine President, microdoses cocaine, sister claims. Yan naman ay lumabas sa This Week in Asia.
Oo.
International Business Times, Imee Marcos almost knelt before Duterte, pleaded for Bongbong Marcos Jr. on drug watch list. Ito yung kwento niya na nakiusap siya sa dating Pangulo na wag
Oo.
itokhang si Bongbong. <laughs>
Ayan na po. So, kita nyo na.
Iglesia ni Cristo.
Talagang pinagtatawanan na tayo sa buong mundo. At dahil dito sa adik ninyong presidente. At anyway, ano pa bang gagawin natin dito? Ha? Ano ba, kagaya nitong kuwan na ito, itong mga armed forces at saka itong mga kapulisan ito, bakit? Anong meron kay Marcos na hindi na ninyo arestuhin yan? Ha? Bakit? Tapos sasabihin pa ninyo non-partisan kayo, lalo na itong si Brawner na itong bugok na ito. O, sabihin non-partisan, pero kampi dito kay Romualdez, kay Zaldy Co at dito kay Bongbong Marcos. Katunayan, may video pa ngayon na pinadalhan ng ilang milyon yun, eh, tambaloslos. See? So, ano pang kwan natin dito? Hahayaan na lang ba natin ito na kwan? Pagtawanan tayo habang panahon na mayroon tayong presidenteng bangag? Ay, Mariosep naman. Ano kayo mga pulis kayo? Saan yung kwan ninyo? Saan yung ano ang dapat, sino ang dapat ninyong protektahan dito? Presidente or mga tao? Walang sinabi diyan na protektahan yung presidente. Wala diyan sa konstitusyon. Ang protektahan nyo ang bansa at ang buong sambayanan.
Hindi sinabi diyan na protektahan nyo itong tambaloslos, protektahan nyo itong bangag, at protektahan nyo yung mga magnanakaw. Ano kayo kung pagtatanggalin ko yung mga bayag na yung mga hayop kayo, mga duwag naman kayo, mga animal kayo. Sa bagay, hindi po ganun eh. Hindi po duwag itong mga ito. Pira. Pira po ang dahilan niyan. Oh, tingnan nyo itong si Torre. Itong si Torre na isinuka na ng isinuka na ni Jonvic Remulla, isinuka na ni Bangag. Ayan, umiipal pa. Hoy Torre. Ha? Wala kang utak? Matapos kang isuka, matapos kang patalsikin, ayan, nag-iipal-ipal ka. Imagine mo mga kaibigan, may post siya kung utusan lang daw siya na arestuhin si Bato de la Rosa. Gagawin itong unggoy na ito. Huwag mo na ipilit ang sarili mo. Hindi na maibabalik sa iyo yung pagiging chief PNP mo. Demoted ka na. Huwag mo nang asahan yon. Huwag ka na mag-ipal-ipal. Unggoy ka, ang kapal ng mukha mo. Matapos kang isuka ni Marcos, iipal-ipal ka pang ganyan. Tarantado ka rin. Hindi ko alam kung anong nasa utak mo rin. At ganyan kaya mahayop kayo. Anyway, doon po sa nagtatanong kung hindi na po ako magpapakahaba dito. Doon po sa mga nagtatanong ano po na kung antay kung dito raw po ba sa Verana Live Studio TV yung magkakaroon ng parapol ko. Ang sagot ko po, hindi. At kung ano raw yung gagawin. Simple lang po. Dito po sa John Verana Vlogs at saka dito mismo sa pinapanood nyo, Verana Live Studio TV, mag-subscribe po kayo. Tapos, isend nyo po sa messenger ng Tariq Hassan Mirza. Ano po? Okay? Para katibayan po na nakapag-subscribe kayo. Pagka yun po ay na-send na ninyo doon, kukunin naman po yan.
Ililista po. Ha? Yung po mga subscribe ninyo, yung katibayan na nakapag-subscribe kayo, dito po sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. Ayan o, ayan o. Tayan, Tarek Hasan Mirza. Tika, nagkuhan. Baliktad lang po, pero dali ha, ayan o. Yan po ha, baliktad lang o. Tarek Hasan Mirza. Ayan. Diyan nyo po isend yung katibayan po na nakapag-subscribe kayo dito sa dalawang channel, ano? Jun Verana Vlogs at saka sa dito sa Verana Live Studio TV. Tapos, pagka nag-send po kayo ng katibayan na kayo ay nakapag-subscribe doon sa Tarek Hasan Mirza, isusulat na po ng sekretary ko dito yung mga pangalan ninyo. Yung po mayroong nag-send ng katibayan ng nag-subscribe kayo dito sa dalawang channel. Ano, isusulat po yan ng sekretary ko, and then mapupunta na po yan dito sa timba. At pagka nag-raffle po ako doon sa Jun Verana Vlogs, nandito na po yung pangalan niyo, posible pong mabubunot yan. Ngayon, tika ha. Ayan. O, ayan naman po yung, dito naman po, ito na po yung Jun Verana Vlogs. Ayan o. Yan po yan. Yan po yung channel natin. Yan po yung, ito po yung kwan. Ito po yung profile. Yan, Jun Verana Vlogs. Ayan. So, maliwanag po. Diyan po kayo mag-subscribe din para manotify po kayo. Diyan nyo po abangan yung aking pagla-live. Ay, pag ano to, tawag ito, pagpaparapol, ano. So, ayan po at pakita ko lang po sa inyo na puro kan po yan. Ayan o. Puro kan po yan ha. Yan po. Yan po yun. Dito po ako nagpaparapol. Yan po sa Jun Verana Vlog. Yan po, tingnan nyo. Lahat po yan, o mga parapol po yan. May part 69, part 66. Yan o, yan o. Ayan. So, ayan po yung ako natin. So, Yan po sa taas, oh, John Verana Vlogs. Oh, yan, oh, John Verana Vlogs, ayan. Ayan, dyan po ako magpaparapol. At abangan nyo po yung pagbabalik ko dahil busy lang po ako ngayon. Pero hindi po nawawala. Nandito po, katunayan, ang dami po yan. Oh. Ayan. O, ulitin ko lang po, ayun, pinakita ko kanina. Kaya i-rewind nyo po ito para maintindihan nyo. Para po makasali kayo, i-subscribe nyo po itong Verana Live Studio TV at saka itong John Verana Vlogs. Pagka nakapag-subscribe na po kayo, i-screenshot ninyo at ipadala nyo po, isend nyo po sa Tarek Hasan Mirza. Yun pong aking pinakita kanina na messenger, Tarek Hasan Mirza. Nandiyan naman po yan, pinakita ko kanina. Pagka na-receive po namin yan, siyempre mag-friend request muna kayo para diretso kayo dun sa messenger, hindi sa spam. Pag nakita po ng na-receive po ng sekretary ko yan, ililista na po yung pangalan ninyo at gagawa na po kayo ng pangalan dito sa mga ganito. Isusulat na po yung pangalan ninyo dyan at ilalagay na po yan dito sa timba. Ganun lang po kasimple. At yun. So, total malapit na nating ma-reach itong 150,000 subscriber dito sa Verana Live Studio TV. Maaring ang magiging premyo natin once na na-reach yung 150,000 subscriber, 1.5 million po yung ating ipaparapol. So, doon po sa mga ipinakita ko kanina, yun po pangsamantala lang yun, tig 10,000 lang po yung mga ibinigay ko doon na mga raffle. I-check nyo po. I-stock ninyo yung John Verana Vlogs. Ayan. May mga pan po doon, may mga 20,000, 30,000, pero karamihan po 10,000 kasi nga pang-antabay lang to hanggat hindi natin nare-reach yung 150,000 subscriber dito. Ngayon, pag na-reach na natin yon, tuloy lang inyong pagsusubscribe dahil pag nadagdagan ng another 50,000, magrarapol naman po tayo ng 2 million. Pag nadagdagan pa po yan, yun na po yung sinasabi ko, ang magiging premyo na po yun, dyan yung kamuting dilaw na kung saan po ay nagkakahalaga po yun. Dati pa po yan, 3.6 million. Dating presyo pa po yan. Baka 3.8 million na po yung isang kamuting dilaw. Ano?
So yun po, pinapaliwanag ko lang po sa inyo, kaya nga wala kayong gawin. Kung meron kayong mga kamag-anak, kapitbahay na mga pangit, hindi lang sila may tsansa na mabunot. Ang sisiguraduhin ko pa sa kanila, pag nag-subscribe sila dito sa Verana Live Studio TV, gaganda, gugwapo sila. Yun naman ang madalas ko sinasabi sa inyo. Kumbinsihin nyo na. Lalo na kung makakita kayo ng si Torre. Kumbinsihin nyo na si Torre. Tingnan mo, mukhang kanyan, mukhang unggoy na nagpapaipal-ipal pa. Oh, yung mga yan, yung mga itsurang ganyan, kay Torre at saka dito kay Brawner na akala mo, kuan, luwa na yung mata, na parang laging natatakot, pasubscribe niyo pa rito, mag-i-stable yung puso niyan. O, yun. Basta yung mga pangit, mga chismoso, chismoso ninyo mga kapitbahay, pasubscribe niyo rito sa Verana Live Studio TV para maliban sa makumplito natin yung 130,000 subscriber, mababago pa yung mukha nila at gaganda, gugwapo. Hindi lang yan, suswertihin pa sila kung sakasakali sila mabunot natin. No? Ngayon ay masaya ako dahil medyo may kaunting pag-asa tayo doon sa sinasabi kong negotiation. May kaunti. Kasi unang-una, nakita nyo na. Yung isa, kasali yan sana eh. Yung isa na, yung ipinapakiusap sa akin ng kaibigan kong congressman na dito magtago sa lugar ko. O, tingnan nyo. Nahuli na. Kaya nga, ito kasing kaibigan ko na ito na congressman, alam na alam po niya ito dito. At alam po niya na secure na secure dito. Wala pong pwedeng pumunta rito. Wala pong pwedeng maghanap dito, maggalugad dito, kahit pa sino. Wala po. Actually, mayroon na rin. Ayoko na pong sabihin kung sino pa yung nagtago dati dito. Anyway, may kaunti tayong pag-asa. Kasi ang sinasabi ko rito, lahat ng mga magnanakaw na yan, kukonsintihin ko sa ngalan din ng kanilang ibabayad sa atin. Ah, magpapabayad tayo, bakit hindi? Una, ha? Gusto kong mabawi yung mga pirang ninakaw nila at isa sa uli ko dito sa mga kababayan ko naghihirap. Yan ang purpose ko. Kaya tatanggapin ko sila kahit magnanakaw sila, itatago natin dito. Pero pinapagbayad ko sila ng 100 million bawat isa. At mukhang mayroong tsansa na gagawin nila yon. At Para hindi na sila mahuli. O pag iba ng administration, hindi na yan sila mahuli. Kagaya ni Lacson, di ba? Noong lumakon niya, nagtago din niya si Lacson. Pero may warrant of arrest yan. Nung lumabas, iba administration, o di na-acquit siya. Pero nasa archive pa yung kaso niya, ni Lacson na yan. Ganun lang yan. Ngayon, ang gagawin naman natin, dahil alam naman natin mga kawatan ito, pero hindi ko na i-broadcast dito. Basta ang mahalaga magbayad sila ng 100 million sa atin at yan naman ang ipamumudbud ko sa lahat ng mga subscriber ko. Yan ang binitawan kong salita, mangyayari at mangyayari yan. At doon po pala sa hinulaan yung presyo nitong mikropono ko, wala po nakahula. Ha? Dahil masyado naman pong napakatataas ng mga estimate ninyo. May mga 2 million. Wala naman pong mikropono na 2 million o 1 million. Wala pong ganun. Kayo naman. Sinabi ko lang po na hindi ma-afford ng mga ibang vlogger itong presyo nito. Pero wala naman pong 2 milyon. No? So matataas po masyado yung inyong kung kaya wala pong nanalo. Ano? So yun po. Ito na lang ang abangan ninyo. Yung pagbabayad dito, itatago natin dito. Imagine mo, 3 congressman plus 10 na kontraktor na kuan, mga DPWH to eh, mga kuan, saka mga kontraktor. So nabawasan na ng isa, 9 na lang yung posibleng magbayad sa atin ng tigwa 100 billion. Yan po ay wala pong sasayad ni centavos dito sa palad ko. Lahat po ay didiretso ko sa inyong mga subscriber ko. Yan po ang tandaan nyo sa akin. Pag sinabi ko, sinabi ko. Unang-una, hindi ko na po kailangan ang pera. Kahit mabuhay pa ako ng 1,000 taon, never na po ako mangangailangan ng pera. Hindi, hindi ko na po kailangan ng pera. Gagawin ko lang po ito na para pabayarin sila, para maibalik lang dito sa ating mga mahihirap na kababayan, lalo na itong aking mga subscriber ang unang makikinabang dito sa mga pirang ibabayad dito mga magnanakaw na gustong magtago dito sa lugar ko. Wala po talagang pa dito. At kahit anong gawin nila, adi bungkalin nila itong buong bundok. Ha? Ilang ektarya ito na bundok, adi bungkalin nila yan para makita nila yung kaloob-looban. Oh, doon pa lang. Pero hindi pa rin nila matutuntun ito. Kahit pa bungkalin nila, pan po ito, tagusan po ito, pinagkagastusan ko po ito. Tagusan po ito doon sa kabilang bundok pa. Ah, Kaya wala po. Ito yung sinasabi ko dati na kapag ka nagkagira, dito lahat ng mga subscriber ko. Magpakawala man ng lason, magpakawala man ng virus ang kalaban, si Bangag at sa mga kawatan, magkakamatay yan sa virus. Pero kayong mga subscriber ko, ligtas na ligtas kayo dito. Yun po yung madalas nyong naririnig sa akin yan dati. Dito po kayo sa akin. Kung sakasakalit magkaroon ng matinding dilubyo, dito kayo lahat sa akin. So hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po at kumbinsihin nyo na po yung mga pangit ninyong mga kaya kapitbahay na mag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV para makumpleto nating 150,000 subscriber to, para tuloy-tuloy na po yung ating pagpaparapol doon sa John Verana Vlogs. Ayan. So maraming maraming salamat po at sa lahat po ng subscriber ko. Maraming salamat at siyempre, mahal na mahal ko po kayong lahat.